Good morning mga lods. So update tayo mga lods, no, sa pitong biik natin. So, may nagtatae tayo yung biik ko dyan mga lods, yung isa dyan ay nagtatae. So ito. Kaya siya mga lods, nagtatae yan kagabi. Siguro napadami yung kain niya kasi wala naman, di naman basa yung kulungan nila kasi nga doon lang sila banda yung ibinabasa. Kung dito banda is diyan, di pa yan nabasa mula nung maliit sila. So, tendency nun is na siguro naparami yung kain niya. So, di ko pa na-check kanina kung nagtatae pa siya, pero wala namang bakas na nagtatae. Kasi nga yung diskarte ko, pag nagtatae, may nagtatae ng mga biik ko. Yan, tulad niyan kagabi, nagtatae yan. Basang-basa yung tae niya kagabi. So yung ginagawa ko, hindi ako nag ano ng mga gamot. Kasi hanggat maaari, eh, huwag muna tayo magpaano ng gamot nila. Kaya. Kahit basang-basa na yung mga tae nila is di tayo mag ano ng mga gamot nila. Ayan, kagabi yan, nagtatae yan, madumi yung puwitan niya. Pero di ko alam ngayon, siguro di na. Kasi yung ginagawa ko, tulad ngayon sa pagpakain ko sa kanila is hati na lang. Bali isang ganito na lang lahat. Isang ganito na lang. Ito lahat. So yung papakain ko sa kanila ay isang ganito lang yun lahat. Kunti na lang kumpara nung kahapon at mga nakaraang mga araw ay dalawang ano talaga, ba, isang kilo talaga yung pinapakain ko kasi kalahating kilo to yung laman nito. Kalahating kilo. Isang kilo yung pinapakain ko. So ngayon, kasi may nagtatae, so nagbabawas ako, so kalahating kilo na lang. So isang ganito na lang. Kaya, para di mapasobra yung kain nila lahat, tsaka para gumaling yung isa at wala na magtatae. So hanggat maaari di ako nagbibigay ng ng gamot nila hanggat kaya. Kasi nga okay naman kung may gamot, pero baka masanay sila sa mga gamot. So yun lang yung pinapakain ko sa kanila. So, budget muna. Pero kahit ganun lang yung pinapakain ko sa kanila is every 3 hours nagbibigay ako ng mga yung pagkain nila. Hindi naman para di marami. So pakonti-konti lang. Kasi yung isa yun yung nagtatae kagabi.
Yung malaki pa naman, sayang. Pero di ako nababahala kasi nga kaya naman yan i-resolve kahit walang gamot. Kahit di natin anuhin ang gamot. Kasi nga bago pa tayo nagbigay ng pamurga tapos magbibigay tayo ng gamot agad, so parang baka ma-overdose sila. So hindi ko na lang binigyan ng gamot, kaya naman. So mga lods, kung gusto nyo mga ganitong mga content at mga video, so huwag nyo kalimutan mag-subscribe. I-click ang button dyan sa subscribe para updated kayo sa mga video natin. Kung sakali yung may payo kayo na makatulong sa akin, ay napakaganda at napakalaking ano na yan bagay sa akin. At kung gusto nyo naman ng mga ano ko, yung mga way na pag-alaga ko ng mga baboy, biik, i-share ko naman sa inyo. So yun lang mga lods. God bless.